Grabe, may oras pa sila talaga nangalkal ng mga ano. Ayan oh, nilagari nila yung ano. Kasya siya dyan?
Post mo sa sumbungan ah.
Ay, wala nang mga natira sa ano.
Nagkalat ang paninda sa loob ng maliit na tindahan na ito sa Baguio City. Ang ilan sa mga kagamitan nakatumba na sa sahig. Ito ang tumambad kay Nanay Bebot nang buksan niya ang kanyang tindahan Sabado ng umaga, April 12. Nalooban pala silang muli ng mga kawatan.
Pasok ko kasi dyan, sir, nagkakalat-kalat yung mga ano. Kaya sabi ko, "Ala, kala ko yung mga pusa, eh, ano, eh, tinumba." Eh, pagtingin ko doon, nabuksan na yung bintana doon. Tapos lahat, naka, ano, taob lahat yan, lahat.
Ang mga bakal sa bintana ng tindahan na lagari, hinala nila dito dumaan ang suspek.
Dito siya dumaan. Dito, sa butas na to.
Dayta namidua, dayta nga nilukatan da, dayta nga tawa Lang.
Dito.
Ay, ito bintana na.
Nagwa dayta.
Yung una kasi, doon siya dumaan sa kabila. Mas malaki ang nakuha nun, mga 70, 80 kamo na yung halaga na pera.
Pang-opera kidi di eh.
Pang-opera ni Mother, oh.
Muna, dakkel tinala da.
Kat ngayon, sir, magkano?
Yung tatamanan.
Eh, pero paano nakapasok, sir?
Ito kasi, natanggal na to, ito. Parang ito lang ang, ano, itong kwan na to. Pumasok dito.
Natangay ng suspek ang mga barya na aabot sa 6,000 piso, mga alahas, ilang paninda at regalong relo ng manugang nito.
Meron na ano, sana yun eh. May value rin sa ano, sa manugang kong binigay. Yun lang. Kasi hindi ko sinusuot, hindi ako maano sa mga ano kasi.
Sa ngayon, nilagyan na ng harang ang pinasukan ng hindi pa matukoy na suspek. Plano na ng pamilya na magpakabit na ng CCTV sa kanilang tindahan. May paalala naman ang Baguio City Police Office, lalo na ngayong Semana Santa.
Pinaalalahanan po yung mga magbabakasyon, lalo yung iiwanan nila yung kanilang bahay, siguraduhin ikandado ang mga bahay bago sila umalis. O kaya ipagbilin ito sa pinagkakatiwalaan nilang kapitbahay o sa kapamilya nila. At saka wag sana silang mag-post sa social media ng mga whereabouts nila. And pag may mga kahina-hinalang mga tao na umaaligid sa mga kabahayan, lalo kung di naman residente sa lugar, is mangyaring i-report na lang po sa kapulisan.
Wala pa namang pahayag ang Baguio City Police Office Station 5 na may hawak sa imbestigasyon. Jose Robert Invento, RNG News.